Nagsagawa ng kilos protesta ang mga transport group upang tutulan ang pagpapatupad ngayong araw ng revised fines and penalties sa mga pampasaherong sasakyan. At bunsod nito ay maraming pasahero sa Metro Manila, partikular sa Commonwealth Avenue, ang na-stranded dahil sa tigil pasada ng ilang grupo. At mula sa Quezon City, ito ang balita ni Mon Jocson live. Yes, Mon!
Magandang hapon, Lakay. Marami sa ating mga kababayan ang stranded kaninang umaga dahil walang masakyan ng mga jeep. Dito nga sa Commonwealth, merong mga ilang lugar dito, halos kalahati ng uh, lansangan sa Commonwealth ay napuno ng uh, mga pasahero na gustong makasakay at makapasok agad sa kanilang mga trabaho sa eskwela. Ang dahilan niyan ay yung transport strike at tigil pasada ngayong araw. Mag-alas otso na ng umaga, subalit ganito pa rin ang senaryo sa may batasan sa Commonwealth Avenue. Napakadaming mga commuter ang nag-aabang na masasakyan dahil madalas puno na ang jeep at bus at kakaunti lamang ang mga pumasada.
Opo, late na late. <laughs> Isang oras na po. Ngayon lang po.
Alas sais pa lang po ako nag-aantay. Mag-alas otso na ata. Eh, hindi na po muna papasok. Bukas na lang. Kasi malilit na doon sa trabaho. Wala na po.
Wag na lang sila maging makasarili. Tingnan na lang din nila yung ibang side na sino yung nagsasuffer. Kundi yung public naman, katulad namin.
Ayon sa L T F R B, malinaw na isang transport strike ang nangyari at hindi simpleng kilos protesta lamang. At kapag napatunayan nilang sangkot ang mga transport group sa tigil pasada kaninang umaga, matatanggalan ng prangkisa ang mga ito.
Kung sila po ay talagang uh, kasama doon sa ginawa na strike ay maaaring uh, ang talagang ultimate sanction would be cancellation ng kanilang prangkisa.
Bukod dito, nagdulot din ng mabigat na daloy ng trapiko ang isinagawang kilos protesta ng iba't ibang transport group. Sumugod sa harapan ng tanggapan ng L T O at L T F R B ang mga transport operators upang hilingin na ipahinto ang pagpapatupad ng Joint Administrative Order ng D O T C na nagpapataw ng mataas na multa sa mga lalabag sa batas trapiko.
Ito lang ang administrasyon na ito, ang tingin sa taga-transport. Kriminal. Hindi nyo na po muna yung multa pinagagawa. Mas mahal pa sa halaga ng sasakyan.
Tamang implementasyon, implementasyon, enforcement ng traffic rules and regulations, hindi po sa laki ng multa para madisiplina kami.
Matapos nito ay dumiretso ang protest caravan sa harapan ng tanggapan ng Department of Transportation and Communication. Subalit, nanindigan ang D O T C. Tuloy ang pagpapatupad ng Joint Administrative Order.
Uh, wala nang atrasan to. Nasa Supreme Court yung kaso, hihintay na lang natin yung desisyon ng Supreme Court. Pero sa ngayon, wala kaming rason upang itigil ang uh, implementasyon nito.
Kaninang umaga, nagbantay sa iba't ibang lugar, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa ang mga tauhan ng L T O at L T F R B. Sa pagpapatupad ng naturang batas ngayong araw, dalawang kolorum na bus ang nahuli at pagmumultahin ng isang milyong piso. Samantala, ipinagtanggol ng Malacanang ang desisyon ng D O T C na taasan ng multa para sa mga kolorum na pampublikong sasakyan. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Junior, ang kolorum ay iligal at labag sa batas. Dagdag pa ng kalihim, sa ginawang hakbang na ito ng L T F R B ay mapapangalagaan ang kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan. Lakay, ngayong araw nga ay talagang ipinatupad na itong uh, Joint Administrative Order ng D O T C at kumpiyansa sila na ito nga'y magtutuloy-tuloy talaga. Di bali na lang kung uh, magdidesisyon ang Korte Suprema na E T R O ito. Sa ngayon dito sa may uh, Commonwealth Avenue, marami tayong mga kababayan natin ang naghihintay ng mga pasahero. Pero kumpara kayo ng umaga ay uh, mas marami na itong mga jeep na nakikita natin na bumibiyahe o pumapasada dito sa Commonwealth. Pero alam mo, ang pinapangambahan ng uh, L T F R B at D O T C kung magtutuloy-tuloy pa rin hanggang bukas itong tinatawag na tigil pasada. Kasi ayon naman sa mga transport group, natatakot itong mga jeepney driver na baka sila mahuli at magmulta ng mas malaking halaga. Yan muna ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa'yo, Lakay.
Maraming salamat, Mon Jocson, na nagulat na live mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City.